What's up, guys?
Sorry, nakamute ako eh.
Hi guys, so hi guys.
Sabi niyo kasi mute eh.
So ngayon naglalaro kami ng aking kaibigan ng Tower of Hell Easy.
Nandito ako sa pinakataas. Oy, nandito ako. Uy, wait, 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 wait.
Nasaan na ba si
Yay!
Yamero.
Otos Mel? Ah, nandito na.
Yun.
Sa, uh, pwede ba natin ulitin yon? Ah, uh, Kira, wag kang sumabay sa pag kami nagsasalita. Please.
Mute ko na.
Hi sa inyo guys. So ngayon naglalaro kami ng Tower of Hell Easy. So ngayon, simulan natin to.
<laughs>
Tara, tara, tara. Tara na.
Sandali, sino-sino munang mga naglalaro?
Tara.
O, sino maglalaro? Sino maglalaro?
Sino-sino ba tayo? Pakilala nyo nga mga sarili nyo.
Tayo. Ah,
Ah, ako si, ano, ah,
Tayo. Walang tayo. Walang tayo.
yay! Yay!
pero, pero.
Siyempre kasama ako yung bida. Si <laughs> Lateral
Saan na kayo?
Tara, tara na.
P H. Yay!
Yay!
So, anong gagawin natin ngayon dito, Exotic Val?
Yay!
At paano ba lalaroin to? Kasi hindi pa kami naglalaro ng ganito eh.
Ano?
Mas mahirap yun.
Nahulog na naman ako sa pinakababa pa.
Nandito ako, Exotic Val. Hindi ako binate. Suplado, suplado sa Exotic Val. Huwag kayo mag-subscribe sa kanya, suplado.
Di ko, di kita nakikita.
Hindi ako pinansin. Huwag kayo mag-subscribe sa kanya.
Natural na.
Di, <laughs> di ko kayo nakikita.
<laughs>
Thank you for watching the video.
Huwag ka naman ganyan.
Unsubscribe!
Huwag ka naman ganyan.
Hindi, mag-subscribe kayo kay Exotic Val.
Unsubscribe daw. Unsubscribe.
O, subscribe kayo. Suportahan niyo rin.
Nare-recommend ko yung channel niya. Panoorin niyo yung isa niyang video tungkol dito sa Tower of Hell Easy.
Sa prank.
Huwag mong sabihin na mamam- na mamamatay, na mamatay, mamamatay ka dyan. Go. Ay.
NANI?
Stairway to heaven.
Kaya nga eh.
Wala, ang bilis.
Wala na.
Ano?
Ang bilis na Exotic
Stairway to
Nahulog na naman ako.
Val.
heaven na to.
Ang bilis na Exotic Val, nandito ka agad.
Kabisado ata. Wala, maduga, maduga.
Kaya nga eh.
May ano, may may kick.
Ayun, no, nandun na siya. Ang bilis. Ang bilis na Exotic Val.
May ender pearl yan.
Editor. Editor, lagyan mo ng ano, ng intense music editor.
May ender. May...
Ayan. <laughs>
<laughs>
Ayan, ang bilis na Exotic Val. Lagyan mo nung ano.
No, nahulog ulit.
Lag... <laughs>
Ah, nakalaglag.
Nahulog na naman.
<laughs> Kasabay ko, nalaglag.
Ito. Ito naman si Ronel.
<laughs>
Ronel, kamusta Ronel?
Oo.
Yung red ah.
Oo.
Yung red yung tapakan mo, yung red. Yung red yung tapakan mo.
Oo.
Wag yung blue ah, yung red. Yung red. Yung red! Yung red ang tapakan mo.
Yung blow, yung blow, yung blow.
Yeah, kadiri.
Wag, hindi mo na ako mauuto.
Plastic. Diyo, ginuruan ko na yan eh.
Ayan na, maakyat ulit sila.
Ew.
Umakyat ulit sila. Editor, lagyan mo ng malungkot na music kasi dyan sila mahuhulog.
Hulaan niyo kung nasan ako.
Editor, ah, lagyan mo ng malungkot na music, mahuhulog sila eh.
Wala.
<laughs> Ayun na, nadaanan na ako ng Exotic Val.
Hulaan niyo kung nasan ako.
Ang bilis na Exotic Val, oh.
Hulaan niyo kung nasan ako.
Nasa itaas na ako ulit.
Di mo nga ako pinansin eh. Ano, dinaanan mo lang ako.
Hulaan niyo kung
Di kasi kita
Dinaanan
Hulaan niyo kung nasan ako.
nakikita dito eh.
Latrell, mahuhulog ka na dyan, Latrell.
Ah, ayan na si Ronel.
Mahulog ka na.
Ronel, mahulog
Oh.
Nandito ko sa ano.
ka na.
Oh.
Oh, naglalag yung mga ano.
Hindi, gusto ko ikaw muna. Hop.
Kira, kamusta dyan sa
Hop.
<laughs> Tapos susunod si ano, Ronel.
baba?
Kumusta dyan, oh?
Kira, kamusta dyan sa baba, Kira?
Ano exotic man?
Nandun ako.
Nasa na? Nasa ka na?
Pumun-,
Ay,
Oh, oh,
pumunta muna
nasa taas na.
ayan oh. Oh, di mo kaya yan, Ronel.
ako dun sa ano.
Aba, nagawa.
Sa practice.
Papanoorin ko lang muna si Ronel na malaglag.
<laughs>
<laughs> Nata nata natatakot akong
Kala mo na tapos.
Dapa ako.
Pinapanood talaga ako?
tumalon. Natatakot akong tumalon.
Saan na kayo?
Anarchist.
Nandito ako.
Na, nahulog ulit ako!
Anarchist ka, Kuya Bel. Ay, Kuya N. Sila Trell. Sila Trell, anarchist ka.
Ano, Latrell?
Sobrang ano, sobrang.
Umakyat ka na. Kala mo naman mahuhulog ako.
Sorry, ano, nasira yung...
Guys, subscribe kayo kay Latrell, guys.
Ay, wag niyo sabihin yan. Mamaya, magkat.
Ayan. Sabi nga ni Exotic Val, mag-subscribe sa mag-subscribe kayo sa akin.
Aray, binabato ko na nga kapatid ko.
Huwag kayo kay Exotic Val mag-subscribe. Sa akin kayo mag-subscribe.
<laughs>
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 Kung gusto niyo mag, ano, kung gusto niyo magpa-tutor ng parkour, doon kayo kay, ano, Exotic Val.
Ayan.
Parkour, parkour, ganun, parkour.
Kung si, sinong gusto magpaturo sa akin?
Ayan, nak- nakikita ko si Ronel at saka si Exotic Val. Zoom in mo nga, eh, zoom in mo, editor.
Wala.
Zoom in mo. Ayan, nandyan sila. Oh. Tugtugan mo na ng ano, ng ng malungkot na tugtog kasi mahuhulog na, mahuhulog na, mahuhulog na si Ronel.
Zoom in nyo kung...
<laughs> Nahulog, nahulog si Kira.
Oh! Oh!
<laughs> Nahulog na.
Ah!
Ikaw, ako talaga pinapanood mo ah.
Ayan! Nahulog pa!
Nah, nahulog sa harapan ko sa Exotic Val.
Nahulog niya ako eh.
Oh, nahulog ako.
<laughs>
Ano ba yan?
Okay!
Ed- editor, editor,
Nakita mo ako?
Nahulog din ako.
tandaan mo ah, lagyan mo ng dramatic music at saka gawin mong slow motion yung pangyaring yun ah. Iro-roast natin sa Exotic Val.
Ronel! Ronel, bakit?
<laughs> Ikaw,
<laughs>
Ronel, bakit dalawa ay isa lang paa mo?
Napakasalbahe niyo.
ikaw, ikaw, Latrell, commentator ka lang dyan ah. Nakastay ka lang dyan.
Natatakot akong tumalon.
Ako lag ako. Ano yan? Stairway to heaven. Pag bumagsak ka, hell na punta mo.
Natatakot akong tumalon kaya nakastay lang ako dito.
Kaya nga, mahirap naman talaga yun.
Oo nga, hindi ako...
<laughs>
Oo nga, hindi ako makalampas-lampas dito eh. Zoom in nyo sa akin, editor.
Pinapanood ko lang kayo.
Editor, zoom in mo sa akin, editor.
Sige, <laughs> ano sasabihin mo kay editor?
Editor, sino ka? Face reveal. Ah! Nahulog!
Editor, lagyan mo ng Cactus Music Editor.
Ano ba yan? Nahulog na naman ako?
<laughs>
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 Uy, nahulog si
Kakawawain niyo yung editor.
Aba,
Ronel!
<laughs>
Kasabay ko si Ronel!
Ayan na, ayan na si ano, si Exotic.
kaya nga eh.
Ronel, hintayin mo ako!
Exotic! Hindi na naman ako pinat...
O, sige.
Hindi na naman ako pinansin ni Exotic.
Ronel, bala ka dyan.
Hi!
Ayan, kaway ka Exotic.
Oh, dito na.
Talong ka naman sa baba, Exotic. Talong ka sa baba.
<laughs> Yoko.
Talon ka, ayan lang oh. Ayan yung baba oh.
Ay!
Ayan,
Nako!
Nakikita mo yung baba?
<laughs>
Ang sayang bumagsak.
ayan.
<laughs>
Ano ba yan?
Wave, wave muna ako dito, wave.
Nahulog na naman.
Wave.
Wave.
Yan, wave.
Sige, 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 sige.
Anong ano?
Hi.
Anong masasabi mo sa mga nanonood ngayon? Anong mensahe mo sa kanila?
Wag sa mga nanonood ngayon, wag kayong mag-subscribe kay Lateral.
Turo kayo dyan. Parkour.
De joke lang, guys.
Ay,
Gawin niyo ulit fifty
Hin-
masama yan.
sub.
hindi joke yun. Galit talaga sa akin sa Exotic.
Masama yan.
Galit sa akin yan kasi kanina ko pa pinagtatawanan yan eh.
<laughs>
Kaya huwag kayo magsusubscribe sa akin.
Wow.
Sa kanya kayo magsusubscribe kasi yung content niya, quality content.
Mag...
Kaya nire-recommend ko yung kanyang channel. Link in the description.
Oo, totoo yun. Totoo yun.
Ba't di ka tatalon?
Wow! Ano ba
Ayan na.
Ay!
yan?
No!
Nahulog.
Ah!
No!
Ah!
Nalahulog! <laughs> Tawa!
<laughs>
Editor, tawanan mo, editor. <laughs>
Ako lang, hindi ako ma...
Ako na rin ang ano, ako na rin ang ano nyo, background music. <laughs>
Oh my, kaya ako na.
Iya! Yo!
Ano, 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 Latrell?
Yung kay Brooke, yo!
Ano na? Oh, tara, tara, tara.
Ayan, ayan na si Ronel at saka
Hold up, si Ronel!
Tara, bro.
si Kira nagkakarerahan. Pareho kayo. Ang pangit ng karakter nyo pareho.
Hold up, si Ronel!
Isang
Ala! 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 Natanggal yung ulo ko!
editor, last na to. Slow mo at saka dramatic music sa kapagkamatay ni Kira. <laughs>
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 Alam mo, sinasalisi lang tayo ni Latrell. Alam mo yon?
Oo.
Sinasalisi lang tayo eh. Tingnan mo, oh!
Pinapanood ko kayo.
Cameraman yan!
Nakikita. Ah! No! No!
Cameraman yan!
<laughs>
Nakita ko yun, nakita ko yun. Nahulog si Latrell.
<laughs> Kita ko din yun!
Kitang-kita ko yun. Grabe.
Kaya ako na nga, dito na ako sa baba. Magsalita na lang kayo. Magsalita.
Editor!
<laughs> Maglagay ka tayo ng ano.
Kung sinong ma... Makinig kayo, kung sinong mauna sa taas or nandun lang sa ano, sa yung umiikot na green, siya yung panalo pag siya yung panalo.
So,
Oo, walang premyo.
Pero pero pag ikaw yung natalo, may consequence ka.
Oh, pero,
Sige, sige, ano yun, ano yun.
ala, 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 ala.
Gusto ko nun. Walang, walang premyo pero kapag natalo may consequence.
Ala, ala, ala.
<laughs>
Kira, tawag ka ng mama mo.
Wala ata si Kira eh.
<laughs>
Sige, game na, game, game, game.
Wala na yata.
Game, game, game.
ah,
Game, game.
One, two,
nahulog ako!
Hindi, nahulog si Kira.
three,
Ito na, ito na.
Go!
Go, go, go!
go! Go, go! <laughs>
Kala nyo, ako pa china-challenge nyo, ha?
<laughs>
Ay, nahulog ako.
First place na ako.
Ah! Nahulog ako!
Ah, okay, ah, editor, lagyan mo nga kung sinong per, lagay mo kung sinong first place, second place. Ayan, lagay mo ah. Nasa first place ako. Lagay mo, editor ah. Pakita mo kung sinong first
Eh, ako yung first place!
Nasa dulo!
place, second place. Ayan. Lagay mo lang ah.
Nasa dulo ka eh! Nakita kita sa spawn point, cheater!
Editor, ako yung first place editor. <laughs>
Huwag ka maniwala dyan ako.
Editor! Editor, ako yung nagbabayad sa'yo, kaya sa akin ka makinig.
Sa yung channel yan, sa yung channel.
<laughs> Oh, ako yung boss mo, editor. <laughs>
Siya din yung editor.
Nako, nahulog ako!
Habulin ko kayo, Lateral P H tsaka Valorant.
Guys, mukhang panalo na nga ako dito, guys. So, yun.
Paano pag babae?
Pana Sinong panalo? Sino nananalo?
Wala pa.
Nahulog!
Wala pa.
So, so guys, nandito na nga ako dito, guys.
Third place! Third...
Ayun na nga siya!
So, may nanalo na ata.
Ayun no. <laughs>
Ah! Ah! Wow!
Ayun, ayun na siya. <laughs> Ayun na. Mahulog yan. Mahulog! Mahulog!
Na, panalo na ako, guys.
Nandun na siya. Nandun na siya.
Panalo na.
Ayun na siya. Nandun na siya sa bola.
Panalo na ako, guys.
Nahulog ako!
Panalo na ako, guys.
Nahulog ako!
<laughs>
Ano ba yan? Natalo pa ako.
Anong con anong consequence?
Nahulog pa ako.
Lahat, kailangan ba lahat kami nandyan?
Alam nyo yun na pinip kahit pangit yung boses mo, pinipilit mong pagandahin. <laughs>
<laughs>
Oo, alam ko na maganda na ako.
Kaya hindi mabibili ko sa kanila, ano, reveal nila.
Teka, sino na ba yung nahuli?
Sobrang, sobrang maraming times na akong dumadaan dito na kabisado ko na yung pattern. <laughs>
Matatapos ba tong challenge na to? Parang pa, parang
Sana, oh.
Matatapos yan.
pabalik-balik na ako dito ah. Ilang beses na akong nakatayo dito.
Editor!
<laughs>
Editor!
Guys, as you can see, nakikita nyo sila, Trell. Ayun, tumatayo lang.
Ito si Ronel, oh. Mahulog yan eh. Mahulog si Ronel. Ronel, mahulog ka na.
Oo.
Guys, tignan nyo sila, Trell.
Talaga ko.
Puro na lang ano siya. Tumitingin sa mga kasama. <laughs> Kung sino mahuhulog.
Oo nga.
Yo, English.
Nambubuli na lang, nambubuli.
Moral support yun.
Nambubuli na lang yun.
Moral support.
Ah, naman!
<laughs>
Nahulog! <laughs> Nahuhulog!
Ah!
<laughs>
Anong consequence? Anong consequence?
Na-D C yung ano ko.
Anong consequence?
Na-D C yung ano.
Ano?
Anong consequence? Tama na, wag na kayong umakyat.
Na-disconnect ako sa Roblox.
Ako natalo. Sige, anong consequence?
Disconnect ako sa Roblox!
Ah, si Kira na yung talo. Nako, disconnect kasi siya. Si Kira na yung talo.
Na-disconnect ako sa Roblox!
Niligtas ako ni Kira. Kira, congratulations.
Na-disconnect ako!
<laughs> Palakpakan.
Na-disconnect ako!
Editor, palakpak, editor, palakpak!
Ayan na. Anong gusto mo sa anong gusto mo sabihin sa mga nanonood?
Gusto mo sabihin?
Hope you will like, ah, char. <laughs>
<laughs>
So guys, ah, sana mag-subscribe kayo sa aking channel at i-hit nyo din yung notification bell para maging updated ka sa aming mga videos na future videos, guys.
Di masarap. Wag.
Oo.
Ako ako naman magme-message.
Bawal. Wag.
Ako naman magme-message.
Wag na!
Tayo.
Nakakasuka.
Kayong mga nanonood.
Nakakasuka.
Kung hindi kayo magsusubscribe sa akin ngayon din,
<laughs>
susumpa ko kayo hanggang sa ikalima niyong saling lahi.
Bakit ako? Bakit kaya ikaw?
Kaya mag-subscribe kayo.
Bakit ka pumiyok?
Sorry, ang sakit ng ano. Sakit kasi nalalamunan ko ah.
Bakit ka pumiyok?
Okay. Bye-bye. See you next time. May sasabihin pa ba kayo?
Hotdog!
Wala na, pero
Meron!
Hotdog, bye-bye. See you next time. Manood kayo ulit si Exotic Val, magaling na magan, magaling magaling na <laughs> YouTuber 'yan.
Hoy!
Suportahan niyo siya. Suportahan niyo din ako. Kami, suportahan niyo din kami. So, thank you sa panonood.
suportahan nyo kami, guys. So,
No, stop. Page ko, page.
Thank you sa panonood.
thank you for watching us, guys.
Yung page ko.
See you next time.
Ha?